Hi guys! Panibagong pampaswerteng video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Ito ay base sa aking karanasan. At ito ay ibabahagi ko sa inyo guys para makatulong na rin ito sa inyong pangangailangan.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang manotify sa mga susunod kong video.
So ngayon guys, kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte, mainam na sundin mo ang video kong ito hanggang sa matapos. Subalit kung ikaw ay taliwas sa paniniwalang pampaswerte, mainam na i-skip mo na lamang at huwag mo nang panoorin ang video ko dahil ang pampaswerte ay tanging sa mga taong naniniwala lamang. Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang aking naging karanasan mula nung ginawa ko ito. So ngayon guys, maghanda po tayo ng isang itim na wallet. So kung wala po kayong mga mamahaling wallet, pwede na rin po yung ganitong wallet na nabibili po sa bangketa. Ang price po nito is two hundred fifty. So ngayon po guys, bago dumating ang twenty twenty-four, dapat po meron tayong mga bagong wallet po. Kapag bago po ang ating wallet, ibig sabihin may panibagong mga blessing na darating. At bakit nga ba black na wallet ang gagamitin natin? Dahil guys, ang black ay sumisimbolo ng nagmamagnet ito ng maraming kasaganahan sa salapi. Alam niyo ba guys, pinaniniwalaan na malakas mag-absorb ang kulay itim. Kaya ito yung ginagamit sa pag-a-absorb ng salapi. At pangalawa rin guys, kailangan din natin dito ng cellphone. Kapag meron kayong mga case, yan, mga lalagyan ng cellphone, pwedeng pwede po natin itong gawing pampaswerte. So ngayon guys, huwag niyo pong tatapusin ang video ito dahil ituturo ko kung paano nga ba ito gagawin at tatalab ito sa inyo kung kayo po ay naniniwala sa pampaswerteng ito. At kailangan po natin dito ang pinaka-importante na instrumento natin para maka-attract ng maraming kaswertihan. Ito ay ang dahon ng laurel. Ano nga ba ang bisa ng laurel? Ang laurel po ay napakalakas nitong mag-akit ng kaswertihan, lalong-lalo na po kung ito ay bagong-bago. Siguraduhin nyo lamang na hindi ito tuyong-tuyo o kaya naman sira-sirang laurel. So ganito yung hugis ng laurel guys na nabili ko. Yan, nabili ko ito sa mall. Kung makikita nyo, hindi na siya buo. Subalit okay lang siya guys. Ang importante, hindi po siya hati sa gitna.
Kapag meron po kayong nakitang laurel na mas buo dito, mas mainam. Subalit kung wala talagang choice, ganito na lang po. So ngayon guys, ang gagawin natin dito sa laurel, isusulat po natin dito yung kahilingan na ating inaasam-asam sa buhay. Halimbawa po, matagal mo nang gustong magkaroon ng ten million pesos. So kung mahabang panahon ka na pong nagtatrabaho, pwede mo po itong gawin. Lalong-lalo na't hindi mo po talaga nakakamtan ang iyong mga pinapangarap. So gawin nyo na ito guys. Kailangan nyo lang ng dahon ng laurel at ballpen. So gawin nyo ito guys. Ito lang ang magpapayaman sa inyo, ang dahon ng laurel at ang ballpen. So dapat guys, may sapat kayong paniniwala dito. Kasi ang dahon ng laurel dapat pinaniniwalaan talaga siya. So ngayon, umpisahan na natin guys. Isusulat po natin dito sa dahon ng laurel yung inyong mga kahilingan. Halimbawa po, ang inyong kahilingan ay magkaroon kayo ng ten million pesos. Yan, ilalagay nyo po dito yung peso sign. Kailangan po may peso sign. Kung gusto nyo po ng dollar sign, kung kayo po ay nasa ibang bansa, lagay nyo po dollar sign. So, kung kayo po ay nasa Pilipinas ngayon, lagay nyo ten million. So, yung million po is six digit po yan guys. six digits po yung halaga ng milyon. So, mas mainam guys, gumamit kayo dito ng matibay na ballpen kasi po ang laurel, mahirap po talaga itong sulatan. Ayan, nakikita nyo po. Yan, lagay nyo na yung ten million pesos. Ayan, ten million pesos po yung inyong pinapangarap. At dito naman po sa baba, gusto nyo ng car. Halimbawa, Montero Sports. Yan, matagal nyo nang pinapangarap na magkaroon ng Montero Sports. Montero Sports. Ayan. Yan po yung isang unit ng sasakyan na pinakasikat sa Mitsubishi. So kung gusto nyo po ng Montero Sport, ilagay nyo po dyan at halaga ng pera na inyong pinapangarap. At ilagay nyo rin dito sa baba kung ano pa yung inyong ninanais, halimbawa good health. At kapag nalagay nyo na dito guys ang inyong hinihiling na pera, yung inyong pinapangarap na sasakyan, at ang inyong kalusugan, pwede nyo na pong permahan dito sa gitna. Dapat po yung registered na perma nyo, yung ginagamit nyo po sa valid I D. So ayan, permahan nyo lang po dito sa gitna. Halimbawa, ganyan ang perma nyo.
Ayan, permahan nyo sa gitna. At dito naman po, lagay nyo dito sa baba yung date. Halimbawa ngayon, nilagay nyo is November twenty-nine. Lagay nyo din po dito, November twenty-nine, twenty twenty-three. So, lagay nyo dyan sa baba para malaman nyo kung kailan kayo nag-wish. At pagkatapos nyo itong gawin guys, hahawakan nyo po ito ng maigi. Kasi guys, ginawa ko na rin ito at pinaniwalaan ko ito. Talagang umepekto ito sa akin. Wala pa po ako noon ibang mga sideline. Wala po ako noon talagang akala ko wala nang pag-asa ang buhay ko. Mula nung ginawa ko ito, talagang bumungad sa akin ang sunod-sunod na kaswertihan. Dahil ito nga po talaga ay tumatawag ng kahilingan. So kung ano man ang iyong hinihiling dito ay talagang mangyayari. Paniwalaan nyo lang siya guys. Hawakan nyo lang to at ititiklop nyo po ang inyong kamay. At taimtim nyo pong iisipin yung inyong mga hinihiling sa buhay. Yung inilagay nyo po dito sa laurel, i-visualize nyo na hawak-hawak nyo na siya. Masayang masaya kayo. At yung sasakyan na yun ay nagda-drive na kayo, hawak-hawak nyo na. Pati na rin ang inyong kalusugan, namumuhay kayong walang sakit. Yan po ang inyong i-visualize. Huwag po kayong mag-iisip ng pangsarili lamang kasi po hindi ito ibibigay sa inyo. So ayan guys, mag-isip po kayo ng mga positibong bagay na magbibigay sa inyo ng magandang buhay, lalong-lalo na po sa inyong mga pamilya at mga taong karapat-dapat na tulungan. Kapag ginawa nyo ito, itutupad ito ng universe. Once na binigay ito ng universe sa inyo, dapat meron po kayong isang promise. Ano po ba yung promise na yon? Dapat gumawa kayo ng isang magandang misyon. Kapag binigay na sa inyo ang hinihiling nyong pera na ten million pesos, napakalaking halaga po yan, i-visualize nyo po na itutulong nyo ito sa mahihirap na tao, lalong-lalo na sa mga talagang abang-aba o pulubi. Ibibigay nyo po ito sa mga walang nang makain, walang tinitirhan, talagang hamak na dukha guys. At kapag na-visualize nyo na po na kayo ay sobrang yaman na at tumutulong kayo sa mahihirap, magpasalamat na kayo guys. And then magpasalamat po kayo sa ating tagapaglalang. Nag-iisang creator po. Dapat palakasin nyo po talaga ang connection nyo sa creator kasi po siya po talaga ang nagbibigay sa atin. At kapag nahiling nyo na po ito, ipagpaubaya mo na po ito sa kanila, ang Ama sa Langit, at in Jesus name, sasabihin nyo po in Jesus name, bahala ka na po Lord.
Sa pamamagitan po ng aking ginagawa, ay mangyari nawa ito para sa kabutihan ng aking sarili at ng aking mga mahal sa buhay at ng aking kapwa. So ayan guys, pwede nyo na pong ibukas ang inyong mga palad. So ngayon guys, malinaw nyo pong napakinggan, nasubaybayan ang video kong ito na kailangan nyo po talagang taimtim na manalangin dito at huwag nyo pong sarilihin ang mga blessing na darating sa inyo dahil once na naglagay po kayo dito sa laurel, mamamanifesto po yan ng napakabilis. Talagang magugulat kayo guys. Isang taon o dalawang taon na lang ay magugulat kayo sa biglaang pag-angat ng inyong mga income o kaya naman kung kayo ay may negosyo, biglang lolobo ang inyong benta. So ayan guys, proven and tested one hundred two percent. Ito po ay napatunayan ko na sa aking sarili. Kaya ito po ay secret reveal ko. Gusto kong ibahagi ito sa inyo guys, kahit talagang sikreto ko ito, ibinahagi ko ito sa inyo para makatulong ito sa inyong buhay. So sa mga naniniwala, gawin nyo na ito guys at pwede nyo na po itong ilagay dito sa inyong black na wallet. Pwede nyo pong isiksik dito sa lalagyan. Pwede po dito or kung saan po dyan na nais nyong isiksik. Pero mas mainam guys na isiksik nyo po ito sa kung saan hindi nyo masyadong ginagamit. Pwede po dito. So ayan guys, kung hindi po kayo maglalagay dito ng barya, dyan nyo na po ilagay. So ayan guys, nakaready na po siya. At kapag nalagay nyo na po yan dyan guys, paalala ko lang sa inyo para mabilis nyong mamamanifest ang inyong kahilingan at ibigay ng universe sa inyo, huwag po kayong mag-aalala dapat. Ang sikreto po para mabilis nyong mamamanifesto ang inyong mga kahilingan, hindi po kayo nagwo-worry. Kasi yan po yung aking sikreto, hindi ako nagwo-worry. Basta nahiling ko na sa kanya, okay na yun, hindi na ako nag-aalala. Bahala na, bahala na ang Diyos na magbigay. Kung ibigay man, maraming salamat. At kung hindi man ito ibigay pa ngayon, nagpapasalamat pa rin ako dahil mas mahalaga yung ating buhay. Ito guys is material lamang. Kung ibigay sa atin ng Diyos ay talagang malaking pasasalamat ang ating ibibigay sa Kanya at ibabalik natin ito sa kagandahang loob sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa kapag naibigay na sa inyo ang yaman dito sa mundo, dahil ang kayamanan ay hindi po ito madadala sa kamatayan. Kapag naibigay na po ng universe sa inyo yung inyong hinihiling na sobrang yaman, huwag niyo po itong sarilihin, huwag niyo po itong gamitin sa masasamang gawain. Kasi po kung kayo po ay may intensyon na gumawa ng mga masasama, kapag kayo ay yumaman, Talagang may mga bad luck po na darating or karma sa inyong darating. Dapat isipin po talaga natin na ang ibibigay sa atin ng Diyos ay talagang para lahat sa kabutihan. Huwag tayong mag-iisip na ito ay gagamitin natin sa pangsarili o kaya naman sa kasamaan. So ayan guys, ang inyong gagamitin sa inyong mga wallet. Ilagay nyo na po yan dyan. Kahit anong araw, kahit anong oras ay pwede nyo po itong gawin guys. Wala pong nakatakdang oras o araw. Kasi po ito ay napakahalaga talaga. At i-stay nyo po ito guys sa inyong wallet sa loob ng anim na buwan. After anim na buwan, pwede nyo na ulit palitan, gumawa ulit kayo ng bago. So, yung mga nagtatanong paano kung matuyo na siya, okay lang po yan guys. Ang importante, hindi po siya napupunit. Kapag nagpalit na po kayo nito, ito po, itatapon nyo ito sa ilalim ng lupa. Hindi nyo po ito basta-basta itatapon sa basurahan, dapat po sa ilalim ng lupa. At kung gusto nyo naman guys, swertihin kayo sa inyong mga online business. Halimbawa guys, ang inyong pinagkakakitaan ay sa gaming, kung kayo po ay nagbablog, o kaya naman nag-o-online business, nasa cellphone po ang inyong pinagkakakitaan. So ngayon guys, ang gawin nyo naman dito sa inyong cellphone, kung kayo ay merong mga cases na ganito, gawin nyo guys, bubuksan nyo yan dyan. At ilagay nyo yan dito sa ilalim ng cellphone nyo. Ayan guys, malinaw po yan guys na ilalagay nyo yan dyan. Huwag nyo po yan dyan guys ipagsabi sa inyong kaibigan. Ayan, kapag may bumukas po ng inyong cellphone, agad nyo pong kukunin yung laurel kasi bawal po yan makita. Pwede nyo rin po yang itago sa inyong bag kung kayo ay matutulog ng gabi at ilagay nyo na lang po ulit. So ayan guys, makikita nyo, nandyan na po sa likod yung dahon ng laurel. Pwede rin po kayo guys bumili ng mga case na hindi kita yung laurel. At kung wala po kayong ganitong cellphone, yung mga keypad cellphone lang guys, pwede rin po guys, ilagay nyo po dun sa pinaglalagyan ng battery. So yan lang po yung sikreto ko guys, nilalagay ko po ito sa ilalim. Gawin nyo ito pwede sa cellphone, pwede rin sa inyong mga wallet. So napakalaking tulong ito sa inyo guys kapag ginawa nyo ito dahil ito po yung sikreto ko na nire-reveal ko sa inyo ngayon. So ito guys, ang pampaswerteng ito ay hindi sa pilitan na gagawin mo, tanging sa mga naniniwala lamang. At lagi niyong tatandaan guys na itong pampaswerte ay isang instrumento lamang para mapaboost or matulungang mamaterialize ang ating mga hinihiling sa buhay. Lagi niyong tatandaan guys na tanging Diyos pa rin ang magbibigay sa atin ng masaganang buhay, magtiwala lamang tayo sa Kanya at sa pangalan ni Jesus po. So hindi po ito guys kasamaan dahil gusto natin mapabuti ang kalagayan ng ating pamilya at ng ating buhay.
Walang masama kung gagawin natin ito, basta ang importante hindi tayo nakakasagasa ng ibang tao, hindi tayo nakaka-harm. Ang importante ay tama ang ating intensyon at ginagawa. At ang importante guys, para mas mabilis nyong makamit ang pagyaman, lagi nyo guys tatandaan, ang unang-unang magpapayaman sa tao, ito ay ang communication mo sa Diyos. Dapat meron kang malalim na ugnayan sa Diyos. Ito ang ating creator, the divine creator. Dapat malakas ang ating faith, magtiwala tayo sa Kanya, ibigay natin sa Kanya lahat. At pangalawa guys, dapat tayo ay nagpapatawad. Kapag nagpapatawad tayo guys, hindi tayo nagkikimkim, hindi tayo nagbabaon ng sama ng loob, mas mabilis ang daloy ng pera. Yes po guys, kasi na-experience ko na rin po yan. Ilang taon ko pong kinimkim ang galit sa aking puso, halos sampung taon, lalong-lalo na sa aking pamilya, lalong-lalo na rin sa aking mga kaaway. Subalit nung nagpatawad ako guys, sunod-sunod na talaga yung blessing at hindi ko na mabilang-bilang yung mga pinagkakaloob sa akin ng Diyos. Yan po yung sikreto, magpatawad ka lang, basta nasa puso mo yung pagpapatawad at hindi yung nagpapanggap na nagpapatawad. Dapat totoong totoo po talaga dahil nakikita yan ng Diyos. At kapag na-release mo na lahat ng galit, puot, talagang lahat naman ng blessing ay mag-o-overflow sa'yo. At pangatlong sikreto guys para mabilis nyong makuha ang pag-asenso, ito ay ang hindi dapat kayo nakakasakit ng kapwa. Halimbawa dito, hindi kayo nang haharm, hindi kayo nakakaramdam ng inggit, hindi rin kayo nang aalipusta o kaya naman ng lalait. Isa pa po yan kasi guys, yung mga ganyang pag-uugali. Kapag meron po kayong negatibong pag-uugali na mahilig kayo mang-api ng kapwa, talagang mahirap, mahirap ang blessing na pumasok. Kung palagi niyong iniisipan ng masasama ang inyong kapwa, lalong-lalo na't wala namang ginagawa sa inyong masasama. So yan guys, yung pangatlong dapat niyong isaalang-alang. At pang-apat, ang magpapayaman sa inyo, ito ay ang magandang intensyon at misyon. Dapat meron kayong misyon na gagawin guys. Dahil kapag nalaman ng Diyos na may misyon ka, ibibigay niya talaga ang bilyon-bilyon na pera sa'yo dahil alam niya na ito ay dadalhin sa kabutihan. So yan guys, yung apat top four na pinaka-importanteng dapat nyong malaman na nagpapayaman sa tao. So yan guys, gawin nyo na itong ginawa ko sa inyo dahil napaka-epektibo nito guys. Dahon ng laurel lamang po ito, subalit Malaki po ang maibibigay nitong kayamanan at benepisyo sa inyong buhay. At kapag nakamit nyo na ito guys, huwag nyong kakalimutan ang aking pangalan dahil ito po ang aking ginawang sekreto para makamtan ko yung libo-libong halaga ng pera. So yan guys, maniwala lang kayo at lagi nyong tatandaan, number one pa rin ang Diyos. Huwag nyong jujusin ang pera kapag kayo ay nakakamit na ng salapi. Mas number one pa rin ang Diyos. Ito guys is mga material lamang, kailangan natin ito sa buhay. Ang importante, Diyos pa rin ang ating mamahalin hanggang sa kamatayan. So yan lamang guys, maraming salamat po at sana ay nakatulong ako sa videong ito.